Hi everyone! Good morning! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Nilaglag siya sa top five. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay na-excite na dahil papalapit na nga tayo ng papalapit sa pagsisimula ng Miss Universe ngayong taon na to. Talagang konting panahon na lang. At ang mga kandidata dito sa Miss Universe ay unti-unti na rin nakokompleto ang listahan. Ang target nila is ninety, di ba? Pero ngayon meron palang mga sixty plus, so may mga thirty plus pang hinihintay mula sa iba't ibang bansa. Hindi ko alam kung ma-achieve nila yung ninety, pero kasi yun yung target nila. Last time na nagkaroon ng ninety plus candidates noong panahon ni Catriona Gray. Yes, o di ba? And then tingnan natin ngayon kung mauulit to at ma-achieve nga ba ng bagong organization ng Miss Universe ang ninety plus candidates. O di ba? Ang dami. By the way, so syempre, <clears throat> uh, talaga namang umiikot na rin ang mga survey or mga hot picks dyan sa social media. At kung mapapansin mo, talagang grabe ha, yung mga hot picks nila talagang ando doon talaga yung mga matitinding kandidata. Sa simula pa lang ng, ano, ng survey ay mapapansin natin si Miss Philippines na si Michelle Dee ay talagang pumapasok siya sa top five list ng mga survey. Isa siya sa mga nakikita ko minsan nagna number one, minsan nagna number two, number three. Hindi siya nawawala sa eksena. Lagi siya nandoon sa top five. And then, uh, mula nung mga manalo na ang mga Latinang malalakas katulad ni Puerto Rico, Mexico, uh, Colombia, ay si Michelle Dee ay nilaglag nila sa top five. Mm. So ngayon nasa ranking seven na siya. Nung una, nandoon siya sa taas. Ngayon nandito na siya sa ikalawang layer. So marami bang hindi naniniwala kay Michelle Dee? At ang nangunguna pa rin sa listing ngayon, maraming tao o maraming survey ang naniniwala na si Thailand nga ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Followed by Miss France. Actually, si France, tataka ako ha, hindi siya nawawala sa top five. Consistent siya na nandoon sa top five mula simula hanggang ngayon. Kahit nagdatingan na yung malalakas na Latina, hindi pa rin nila nilalaglag si France dito sa top five. Hindi ko alam kung bakit. Ano bang meron kay France? Bukod doon sa magandang picture niya <laughs> na talaga namang masasabi ko, oo nga, kahit ako nagagandahan ako. Pero hindi ko alam kung anong advocacy ang ino-offer niya. Hindi ko alam kung gaano ba siya kagaling. Hindi ko alam kung gaano ba siya caliber. Nung last year, nalaglag sa eksena ang France after nila na makonsistent na pumapasok dito sa semifinals ng Miss Universe. Pero ngayon, hindi ko alam kung maibabalik niya to at napakalakas niya kasi lagi siyang nasa survey. Talagang nandoon siya sa top list. And then, sinundan din, syempre, yung Dominican Republic na nakakakorona lang nung nakaraan. Maraming naniniwala na si Dominican Republic ay isa sa mga strongest candidates ngayon taon na to. After kasi nilang mag-place nung nakaraan sa Miss Universe, second runner-up sila, di ba? So, yon. So, medyo talagang umusad talaga ngayon ang Dominican Republic, lalo na maganda ang kandidata nila. Andyan din si Miss Mexico, nakakapanalo din lang at nandoon din sa top five list. And then Puerto Rico, isa din sa mga nakikita nilang strongest candidates. Agree ako kay Puerto Rico, agree ako kay Mexico kasi iba talaga yung ano neto, eh, caliber ng mga to. Pero hindi ako agree kay Dominican Republic kasi parang kung papansinin mo, yung i-compare mo talaga yung galawan ng Dominican Republic noong last year and then this year, mas parang feeling ko, mas kabugera pa rin yung last year. At hindi ko alam kung ma-achieve ng bagong Miss Dominican Republic yung galawan noong nakaraang taon. Yes, she's pretty, but Celeste Cortesi, she's a pretty also ha. Pero hindi naman siya pumasok sa semifinals because of her performance level, di ba? So, depende pa rin kung anong ipapakita ni Dominican Republic. Kung strongest yung nakaraang taon, dapat more than siya doon, o di ba? And then Miss France, hindi ko din ano, hindi ko din masyado ano, nararamdaman yung sasabihin mo na ganun ba talaga yung caliber niya. But tignan natin. So, sinundan naman ng number six spot si Colombia. Si Colombia nakakapanalo din lang. And then Michelle Dee, Nicaragua, India, and Brazil. So, sila yung pumasok sa top ten list. And then, followed by Venezuela, South Africa, Spain, Peru, Chile, and Canada. Mm, di ba? So, talaga namang strongest yun nando doon. And then, we are lucky kasi nilagay pa rin nila sa number seven spot si Miss Philippines. Ah, so, dapat ba tayo talaga mag, mag-relay sa surveys? May mga surveys kasi na talagang, alam mo yon, talagang nadyo-jackpotan nila. Sobrang galing. As in talagang Perfect. Pero may mga survey din na talagang more, marami ha, maraming survey na hindi din naman pumapasok talaga yung mga nalalagay nila. But, yes, to be honest, this year, isa si Thailand talaga sa nakikita natin na tinik sa lahat ng kandidata because she's a reigning supranational at malaki yung demand ng pagiging supranational niya para makuha niya yung corona ng Miss Universe. Kumbaga parang malaki ang maitutulong sa kanya noon kasi she's a title holder. Pero kasi syempre, pwede pa rin siyang malusutan ng kahit sinong kandidata dito, di ba? Pwede pa rin siyang ma-elbow once na nagkamali siya. Pero nandoon talaga halos eighty percent this is Thailand na. Kasi kung iisipin mo, uh, si Anntonia bukod dun sa magandang magsalita, may ganda din naman. And then, maganda din naman yung performance. At mag-expect ka na maghahanda pa to ng more. So, good luck, di ba? So, yon. So, yun yung masasabi ko. Pero kasi marami din naman mga tinik sa kanya. Nandiyan din si Miss Philippines na matibay ang advocacy at hindi natin alam kung ano ang magiging kapalaran dito ni Michelle Dee. Ako naniniwala ako kay Michelle Dee na talagang aariba to. Kung sasabihin mo, ano bang category ang ipapasok ni Michelle Dee dito? Una, advocacy. Sobrang strong ng advocacy niya. Pangalawa, yung height na meron siya. Pangatlo, body. And then, brainy. And then, she's a total package kung iisipin mo. Kaya lang, ando doon talaga na kailangan niyang pagsikapan. Last time na ginawa, ginawa ang Miss Universe sa El Salvador noong nineteen seventy-five na kung saan ang naging kandidata natin ay si Chiqui Brosas. Yes! nineteen seventy-five, the twenty-fourth year ng Miss Universe. O, di ba? And then, uh, naganap pa noon July nineteen, nineteen seventy-five, na kung saan ang pambato ng ating bansa ay talaga namang umariba ng bonggang-bongga. At ito nga ay wala nang iba ang aking kamag-anak na si Chiqui Brosas. O, di ba? So, yon. So, talaga nakita din naman natin na iba din ang ipinamalas ni Chiqui Brosas doon sa, sa El Salvador. And then, nag-fourth runner-up si Chiqui Brosas doon sa Miss Universe. At maraming nagtatanong kung ma-achieve ba to ni Michelle Dee kung ano ang na-achieve ni Chiqui Brosas noon sa El Salvador. To be honest, ako para sa akin, kung pagbabasihan natin ha, I think kaya ni Michelle Dee na ma-achieve kung ano ang na-achieve ni Chiqui Brosas noon. And then, naniniwala ako na kaya niya pang malagpasan. Kasi hindi lang naman top five ang nakikita ko kay Michelle Dee, kundi Top three, kaya ni Michelle Dee hanggang top three. Kaya niya nga mag-Miss Universe kung tutuusin. Pero, ah, syempre, aminin na natin na maraming malalakas. Una, ang goal kasi ni Michelle Dee is maibalik ang Pilipinas doon sa spotlight ng Miss Universe. Yung pumasok ulit tayo sa semifinals after nating malaglag nung nakaraang taon. So, yun talaga yung main goal niya. At kahit naman ako, sinasabi ko noon, ako bumalik lang tayo sa semifinals, okay na. Pero kasi ako, dahil sa mga nakikita kong uh, aspeto kay Michelle Dee na talagang kaya naman niyang kabugin yung bawat aspeto dito sa Miss Universe, eh naniniwala ako na hindi lang niya maibabalik sa semifinals, maitutungtong niya ang Pilipinas sa top five katulad ng nagawa ni Chiqui Brosas noong nineteen seventy-five. And then, of course, kung suswertehin pa tayo, kaya pa natin pumasok sa last cut na Miss Universe. Ako nga, sabi ko nga, pwedeng mag-last two standing si Michelle Dee, pwedeng mag-first runner-up, pwedeng mag-last two standing dito Antonia between uh, Michelle Dee. So, hindi imposible yun guys, kasi iba din naman talaga ang ino-offer ni Michelle Dee. Maniwala kayo o hindi, meron talagang ino-offer yung pambato natin at naniniwala ako na matibay at malakas. So, kailangan lang niya talagang maging strong pa at kailangan niyang i-level up yung kanyang capacity or kanyang galawan talaga dito sa pagdating sa Miss Universe. Naniniwala ako na sobrang ganda ng background din ng ating pambato. Kung itong si Antonia ay reigning queen sa Supranational, syempre ang Michelle Dee is from Miss World Top twelve at hindi lang yon. Dalawang title sa national pageant ang dala-dala ni Michelle Dee. That is a Miss World Philippines and Miss Universe Philippines. Plus, she's a daughter, di ba? Ni Melanie Marquez na kilalang kilala din sa buong mundo na naging Miss International noon. At hindi lang yan. <laughs> Siyempre, pinsan siya ng Reyna Hispanoamericana. O, talaga namang masasabi mo na grabe ha ang ino-offer ni Michelle Dee dito. Kumbaga parang hindi basta-basta na kandidata lang si Michelle Dee. Nandoon talaga yung masasabi mo yung level. Pero syempre, si Michelle Dee pa rin ang tutungtong sa entablado at kailangan niyang ipakita yung galing niya pagdating sa ano, sa Miss Universe. Pero don't underestimate ang kakayahan ng mga Marquez pagdating sa entablado ng Miss Universe kasi alam mo na iba din talaga sila umariba pagdating sa entablado, lalo na ngayon na talagang plan talaga ni Michelle Dee na makipaglaro sa mga kandidata. Sabi niya nga, Mag-showdown na lang daw, o, di ba? So, yon yung aabangan mo kay Michelle Dee kung anong showdown ang ibibigay niya. Kasi sa last interview niya, sinabi niya rin naman na talagang nagpiprepare siya ng todo-todo. And then, hindi siya nakapokus kung sino ba yung mga kandidatang nagdadatingan. And trust her kasi iba yung determinasyon ni Michelle Dee. Nandoon yung tapang, nandoon yung belief niya sa sarili niya. At napaka-importante nun kasi alam niya mismo sa sarili niya na may bala siya. Alam niya mismo sa sarili niya na may ilalaban ang Pilipinas dito sa Miss Universe. Kaya ako, para sa akin na doon ako natutuwa. Yung kumpiyansa niya kasi talagang mataas. Ando doon yung, yung determinasyon niya, yung eager niya na parang no, I wanted here, di ba? I want to, I wanted to get the crown. So doon ako bumibilib kay Michelle Dee kasi iba eh. Talaga kung iisipin mo, iba. Ando doon yung ngayon pa lang nagsasanay na siya. Yung pasarela na nirereklamo natin, grabe, nakita nyo kung paano pumitik ng mga paa. Sobrang ang laki ng improvement kung papansinin mo noong galawan niya, noong lumalaban pa lang siya dito sa Miss Universe Philippines, at kung ngayon mapapansin mo yung training niya, talaga nandoon na grabe, ang gaang niyang tignan. Pumipitik, bumabali yung mga tuhod at talagang sobrang panalo yung catwalk niya. So para sa akin is um, ang laking transformation nun ha. Kung iisipin mo kasi parang noon pag titignan mo si Michelle Dee parang ang bigat eh. Ngayon talagang para siyang papel. Pero syempre mas gusto ko pa rin na mag-level up siya. Ah, siguro dagdagan niya lang siguro ng yung alam mo yun kasi meron siyang parang konting malumanay pa eh. So dapat gawin niyang very strongest talaga. Yung alam mo yun, yung strong, strong movement na parang pag dumaan siya, wow, she's a Miss Philippines, she's a Miss Universe, ganon. Actually, ganon naman, meron siyang charisma eh. Kaya hindi rin ako natatakot. Yung iba kasi sinasabi, hindi naman ganon kaganda si Michelle Dee. Pero kasi yung charisma, ando doon talaga. Kapag tinignan mo siya, stunning, sobrang panalo. And then, sana lahat ng gagamitin niya sa Miss Universe ay mapagplanuhan ng maigi. Lahat ng gagawin niyang galawan, sana mapunto talaga ng organization ng Miss Universe Philippines na maibigay sa kanya yung proper training para, alam mo yon, sobrang <clears throat> pasok sa banga. Kung ang organization ay ipinagkatiwala kay Michelle Dee yung titulong Miss Universe Philippines, dapat tayo din ay maniwala kay Michelle Dee kasi alam natin na malakas ang pambato natin sa Miss Universe ngayong taon na to. So, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Huwag kayong Ah, parang, ay nako, andyan si Puerto Rico, ay andyan si Thailand, andyan si ano, kasi walang imposible, guys. Kaya ni Michelle Dee masungkit ang corona ng Miss Universe. O, di ba? So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ninyo, makakaapekto nga ba kay Michelle Dee ang paglaglag niya sa top five dito sa mga survey? At ano naman ang dapat pang gawin ni Michelle Dee para sa kanyang laban dito sa Miss Universe? Satisfied ka ba sa mga nakikita mo ipinapakita ngayon ni Michelle Dee na galawan niya sa kanyang pasarela? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!